Ito na ang ating first challenge, ang Bistek Pinoy.
Pinoy.
Kasama natin ang mga proud to be Pinoy, sila Christian and Jester.
And Jester! Woohoo! Ayun o.
Ay, hindi ko na kailangan ng alarm clock. Grabe.
Ano yun, ate?
<laughs>
<laughs>
Bakit ka ganyan?
Siyempre, alert!
Bakit ka ganyan?
Ay, alert, awake, enthusiastic.
Bakit parang ikaw naman walang energy?
Eh, na, <laughs> kinakabahan lang po.
Kinakaba, kinakabahan.
Ano yung tinaas ng energy nito?
Nagpo-focus.
Ganong kababa yung ano, energy.
Siya binaba niya eh. Oo. At dahil dyan, sasamtingin natin ang alak mo.
<laughs> Dahil dyan. Ito, meron akong something-something sa inyo.
Meron kang something-something kayong dalawa.
Di lang kami nagpamerienda, may something-something pa.
Oo.
Ayan.
At dahil may something-something kayo, panoorin niyo to.
Congratulations. Gamit ang tinidor, kailangan kainin ng players ang beef steak with lots of onions hanggang sa ito ay maubos. Ang una makagawa ng challenge, didiretso na sa super something round, dala ang kanyang double something prize. Ready? And three, two, one, laban!
three, two, one, go!
Laban! Pak! Grabe!
Mahilig nga siya kumain.
Oh, mahilig talaga.
Mahilig nga siya kumain.
Grabe, pang Walking Dead.
<laughs>
Parang end of the world na yung...
Halata eh.
Hala tayo?
<laughs> High school.
Hala eh? Hala eh? Ano?
Talagang hinihimay-himay ni Christian, no? Para, para siyang,
Christian, ano?
ano to yung auditions to para sa Walking Dead eh. Kailangan kapag makakain ka na, ibig sabihin pwede ka maging walker.
Ano masasabi mo? Oh, ah, ah, ah.
Oh, <laughs>
Amamamang, amamang, amamang. Okay. Very good ka dyan.
solid si Jester.
Okay. Palakpakan naman.
Woo!
Oh. Kamusta ka?
Nakahinga pa.
Ako hindi na.
Oo nga, ikaw Christian, bakit hindi ka nakahabol?
Hirap nguyain.
Ano, ano?
<laughs> Hirap pa nguyain.
Double ko something-something mo.
Congratulations.
Congratulations. Ayan, may, pan may pambili ka na ng panulak. Ano, kamusta ang experience?
Masarap yung beef steak.
Okay, mukha ngang tuwang-tuwa ka.
Bi bi bistik.
Baka gusto mong kainin na rin yung sa kanya.
Bistik. Ito, gusto mo ubusin? Sairin mo na. Kaya, okay na, okay na. Sige.
Alright, sige. Thank you so much, Jester, sa mga dragon mo dyan. And thank you, Christian.